Guys, ayan guys, nakakita na jud ko kapayas guys sa akong pagtuyok-tuyok diri sa palibot. Nakakita na jud ko guys. Aba, bagay kay ni Manok, nakulbaan na ka. Excited na ba ka, Nok? Wala jud kay sudan. Ang tag-iya nimo wa pa ni uli. Mauna nga hamon ka. Yan. Ayan, ang kapayas. Mauna ang kapayas guys. Nakuha ko karon. Bagay na kaayo sila para sa tinula nga manok na naay kapayas. Excited na ba ka, Nok? Excited na ka? Choy? Excited na ka? Yan. Tama na kayo na, guys. Tama na kayo ng kapayas, diba? Ready na kay kumukaon. Wala mi sudaan maong ihawon ta ka. Yan. Ano siya, guys? Manok o kapayas. Hangin kay dira karon. So kaya ang hangin dira karon guys. Tabi na ang nagunit sa cellphone. <laughs> Ayan guys. Ready na kanok. Ready na kanok. Ready na kanok. Excited na ba kanok? Kawawa naman ang manok ko. Nako. Parang nagdadalawang isip ako eh. Baka ang tinulang manok, baka magiging kapayas na lang. Kapayas na, ano bang luto? Ah, kapayas na adobo. Naawa ako nito. Dito kasi ang palahi namin eh. Kasi malaki kasi si Choy. Choy ang tawag ko dito. Ayan, guys. Wala ka no. Iulam na kita.